Good morning, Tagaytay. Atin ang umaga sa Tagaytay. Yan. May mga nagsiswimming na. Yan. So kami, naka-prepare na kami. <clears throat> Mag-check out kami ng 10 o'clock. Time is 9:45. So after nito, again pala, no, kasama pa rin namin yung mga kamag-anak ni Natins galing US kahapon. So ngayon, pagka-check out namin, dediretso kami ng Alabang Town Center or Molito, depende. Doon kami magla-lunch. So late na rin kami nagising, mga 8 past 8 o'clock na. Then doon lang kami kumilos. Medyo pagod na pagod kami sa ginawa namin kahapon, lakad ng lakad at saka kasama biyahe. Lalo na yung mga galing Amerika dahil wala pa silang maayos na tulog. So tatanungin natin sila mamaya kung naka-recover sila, nakakuha sila ng tulog overnight. So magkakarga muna tayo ng kotse ng kotse. <laughs> Ng gamit sa kotse. So double check lang kami ng mga gamit dito sa hotel room. And then yun, biyahe tayo pa Alabang. Hey, hello ulit. Day 2.
Day 2!
<laughs>
We're still in Tagaytay.
Yeah.
Nakatulog na? Nawaayos? Lahat? Hindi.
Nakatulog kami. 6 pagkaakyat.
Si ano daw, hindi eh.
Si Bami.
Nagising eh.
Pati si JC nagising.
Si JC nagising siya 4 a.m. Pero pagkaakyat namin, nakatulog na kami agad. Naglakad-lakad pa kayo?
Hindi na.
Hindi na, kami rin.
Pagod na rin.
Eto, si Tinsel. Ay, saan sila dumaan?
Saglit lang. Ewan ko. Basta.
Bagsak din.
Thank you.
Dito sila dumaan? Dito sila dumaan? Okay, salamat.
Back to Manila.
Yeah.
Ano daw tayo?
Yes.
Alabang Town Center.
Para makita naman ni JC ang totoong mall.
Ang totoong mall.
Ayun, nag-hazard sila.
<laughs> Nagpunta kami sa mall. Sabi ni Jesus, ito ba yung sinasabi mo?
Sinasabi mo.
Wala, ano, minalas lang.
Pangit. Pangit yung mall.
<laughs> Ano na to eh. O, di, at least maganda.
Ay,
Nakita niya yung ganto. O, makikita niya yung ATC.
oo.
Mas ano na.
Parang ghost town kasi to, no?
<clears throat> Tayo natin si na TJ.
Wala pa si na TJ. Na, ba't umalis na sila?
So wala kayong breakfast?
Wala.
Kami, hindi na, yan, nag-ano na rin siya, nag-fasting na rin siya.
Nakaano pa siya?
So, madalas wala na talaga kaming breakfast.
That's good.
Sana. Goal pumayat agad.
Gumagawa ko ng juice. Yung
Juicing? Anong nilalagay mo?
ang dami. Yun yung ano ko pag kasi fasting din ako, 'di ba? Yung pag-start ko juice.
Anong fina-fast, anong ano, intermittent din?
Celery. Ah.
Ilang hours?
Ah.
Ang,
So bali yung first meal ko 12.
oo.
Tapos before 6 hindi na ako,
Tapos na ka na kumain.
Ah, hindi ka nakakain after 6.
hindi na.
Oo.
Oh, okay.
Tapos yung ano pag sa 12 mag-start muna ako niya ng juice. Gumagawa ko ng juice, celery, carrots,
Oh, halos same tayo.
Pipino. Apple.
Oh, hindi.
pipino, apples,
Dami ah.
ano pa yun, pears. Tapos nilalagyan ko ng maraming tomato kasi maganda siya sa skin. Tapos papaya,
Oh. Blender ba to o juicer?
juicer.
Ah.
Tapos ang dami kong nagagawa. Dalawang,
Pitche?
bumili ako ng bottle siya na malaki.
Pero uubusin mo yun, ano, in one, ano.
Yung mason jar ba yan?
Hindi. Parang 6 ounce lang siya everyday.
Ah,
Kasi 2 weeks ko siya nauubos eh.
Hindi ba nawawala na yung quality nun? Fini-freeze mo ba o ref lang?
Rough lang. Tapos iniinom ko siya everyday.
so, oh, hanggang maubos.
Oo.
Hanggang maubos.
Basta pag 12 o'clock, yun yung magsi 6 ounce ka.
First,
Para siyang immunity shot.
Ah, okay.
or 10, tapos 12 yung ano ko, yung first meal ko talaga. Tapos nag-ano na ko niyan, mga snacks-snacks. Tapos before 6 kakain na.
Pangit kasi yung honey na sa ano eh.
Yung ano na, artificial na,
Yung nasa store,
Mm.
oo.
oo, puro sugar na siya.
Ano na yun eh. Unhealthy na yun eh.
Grabe yung pagkain kagabi. Ay, ang dami.
Si Kuya Cesar mas natuwa sa ano, lalagyan eh. Ah, maganda yung lalagyan, makapal.
Ano lalagyan na?
<laughs> Hindi yung tinake out.
Ay, oo nga. <laughs>
Sabi niya, maganda yung lalagyan, makapal.
Tapos kayo sasabay, may mga free kayo, tapos sasabay nyo ng workout, di ba?
Mm.
Ako hindi ako nakakapag-workout eh. Yung schedule.
Kahit di ka maka-workout, try mo lang ilakad, maglakad ka lang.
Minsan pagod na ako. Palakad-lakad naman ako sa work ko eh, kaya parang
Oo.
Okay lang yun.
Yun ang
okay na yun.
Para ka rin nag-exercise.
workout mo. Tapos kung kaya mo rin, pag uwi sa bahay, onting push up, onting
Pagbalik ko nga eh, sa morning bago ko pumasok.
Oo. Hindi naman kailangan.
Tsaka sa fourth floor ako, di ba? Hindi ako gumagamit ng elevator.
Ah, yun, maganda, stairs.
<laughs> Hagdan-hagdan lang ako. Kahit pag nag-grocery ako, hagdan ginagamit ko.
Parang yun na yung cardio mo.
Mm.
Hindi lang.
50, 60?
Million?
Maliit, maliit na yung 10 million na yan.
Hala,
Oo, mga ganun na.
grabehan. Pangmasa kasi, no?
Iba pa siguro yung construction mo.
<laughs> Yan yung mga joke namin magkakatrabaho, mga Filipino pa dun.
Oo, iba pa yun.
Pagod na kami, no? Kasi busy sa pumasok.
Ah.
Paano na lang tayo? Paano na yung pang-franchise natin sa Jollibee?
Ah, pag nag-retire sa Pilipinas.
Hindi, nagjo-joke kami pag ano, pag sobrang pagod na.
Oo.
<laughs> Tapos, wala, hindi na natin kaya, pagod na tayo. <laughs> Pag sobrang pagod, sobrang busy sa work.
Mhm.
Ano, yung iba daw, on the spot lang. Sabi ko, la, ang galing naman.
Tapos yung mga sayaw nila yung ganun, di ba?
Oo, tapos,
<laughs> Yung nagsishake yung mga.
sabi niya on the spot lang. Tapos yung mga kapatid niya, hindi, ano, parang last week lang namin prinactice na. Siguro nga kasi, lumaki sila na ganun. Parang yung tradition nila, mabilis na lang, di ba?
Oo.
Tapos pagandahan sila ng sari dress. Pag iba, everyday, parang twice nagbibihis everyday.
Ano talaga yan sa kultura nila.
Pero hindi yung ano, yung pagsakainan, hindi yung 'di ba dito parang oh ito sa VIP, iba yung mga ninong ninang.
Oo, mga ninong, iba yung mesa.
Doon wala. Isa minsan kasi may ano, may pila-pila yung pagkain. Yung bride, parang hindi nakilala yung mga angkol doon tagaluto. Mamaya na, mamaya na kasi puno pa parang <laughs> tinulak siya, hindi niya alam.
Oo.
Yun yung bride. <laughs> Kasi hindi kasya doon sa likod. Pila-pila.
Okay, ATC na tayo. Ang daming mga nawala ng mga store, no? Katulad nito, oh. Alam ko, ito, Din Tai Fung magtatayo. Ano to dati? California Pizza Kitchen? Hindi ko alam kung nilipat or wala na. Anyway. So, meron nag-aano ngayon dito. Fencing. Ngayon, hahanapin natin sila. Yan, nakita ko na sila.
You want like ramen?
This is better, right? This mall is better <laughs> than yesterday. <laughs> Ano to, dalawang mall na pinag-connect. Isang Ayala, isang Metro. Oh, jeez, may Yoel. <laughs> Meron dito. Yan, wala daw kasing Jayco sa US. Kaya magche-check sila.
Hindi, you go next to the condo na lang. Diba? Merienda nyo na lang. Wait, about you want anything? Okay, what do you want?
Ay, sa Jayco. Ito pala menu nila. Yan, nakabili na sila. Para matikman nila. Ito, humirit pa. Ask for tissue, ask for tissue. Yan, nagde-decide kung saan kami kakain kasi ang dami namin eh. Ang gusto namin, isang long table. Hindi yung hiwa-hiwalay. So, nagpa-reserve na kami dito sa Modern Shanghai. Pero titingnan natin kung may mabibigyan nila tayo ng long table na magkakasama. So, nagche-check pa kung saan pa kami pwede. So, wala pang final saan kami magla-lunch. Pero ito si Obi.
Abi!
Saan niyo ba gusto? Meron akong alam.
Dito, Kuya P, hawakan mo daw. Kung kailan niya sinuot yung Disney. Kahapon, naka-Disney siya.
Hug daw, hug. Hug, hug, hug Kuya P. Hug Kuya P. Ay, daw. It's mommy. Kuya P, hug Kuya P. Ah, bilis, hug Kuya P, oh.
Pixar pants mo yun.
Ay, oh. Kay TJ na lang. 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. One more. Oh, Javi. <laughs> Hindi niya alam, oh. Sinong humahawak sa kanya, oh. So, dito na kami kakain. Yan. So, dito kami pupwesto. Kalindi kayong dalawa. Javi. Javi, look here. Javi. Tita Lindy. Javi. Javi. Here, here. Incy Wincy Spider. Tumitingin. Yan, dumadami na yung tao.
Kakarga.